Hi guys! Ayan o. Ayan ang kahabaan ng Sitio Rustan. Sana yung mga sasakyan.
Saan banda? Sa pinakadulo.
<clears throat>
Ah, kasi hindi ako
So, punta guys tayo dito sa kanto guys. Yun guys, may nag-aayos ng motor dito guys.
Vlog pa kami. Hi guys.
Ano ba yan? Inaayos o sinisira?
Sira.
Ayan guys, sinisira daw yung motor, hindi inaayos. <laughs> Ayan guys, oh. Kinukutingting nila guys. Ayan, kita mo?
Ano ba dito schedule, guys? Ayun, sinabi yung mga
Siguraduhin yung maayos nyo yan ha. <clears throat> So yun guys. At tingin-tingin lang tayo dito sa mga naggagawa ng motor. Ayun oh, shout out to guys, oh, shout out. Shout out daw, shout out. Guys, dito tayo. Marami na sasakyan ngayon guys. Dito naman tayo sa bungad ng Sitio Rustan yan guys. Oo. Yan ang bungad ng Sitio Rustan. Yan guys, malapad na kalsada. Napakalapad. Ayan o. Ayan. Guys, sa tigkabila ay subdivision yan guys. St. Joseph Subdivision. Ayan. <clears throat> Kabilaan. So kabilaan sila. Ayan yung mga batang nagbabike yan.
Pagdating dito sa paahon guys, nagpapahinga sila dahil siyempre sobrang taas ng ahon dyan. Oh, ang hirap i-bike. Kaya pagdating dyan, magpapahinga muna sila lahat dyan. Kaya nandyan yun sila sa kanto. Sa pinaka-kanto. Ayan. At ano sila, nahihirapang magmotor ng diretsuhan. <clears throat> Ayan guys. Ayan na guys. So may mga bus nang nagdadaan guys. Ayan o. Ayan. <clears throat> Diba? Marami ng sasakyan. Basta gantong hapon na. Kasi uwian na ng mga trabahador. Yan. Salubungan na sila. Kasi yung mga manggagaling dito, yung mga manggagaling dyan, galing ng Daang Hari. O galing Metro Manila. Yun naman dito, manggagaling dito ay yung mga galing sa Laguna, Santa Rosa. Yan, Biñan, Santa Rosa, Carmona, Cavite. <clears throat> Yung galing sa ano sa mga sa Cabuyao. Yan. So yan guys, hanggang dito na lang ang ating video at akin lang binidyohan yung kalsada papuntang Laguna at yung papuntang Daang Hari. So hanggang dito na lang. God bless you all.